Oo, hindi lang sa Pinas ang traffic, guys. Hasta diri sa may Saudi Riyadh, no? Isa ka oras na kami naipit sa traffic. So, maadto kami sa may Batha para mag-grocery. Damo kami, mga Pilipino. Ano? Damo kami. Tanan nga, Pilipino. Walo. So, nagbaba lang kami sa may kan, sa company service, nagbaba lang kami. Kay perti maka-traffic. Kuan na, alas 5. Napakaganda ng bulak yun. Oh. Ganda, oh. Ganda, oh. Only in Riyadh. Baba kami tanan. Hindi lang sa Pinas ang traffic, hasta diri sa Saudi, traffic gyapon. So, hindi lang pud sa Pinas may ara sing nagapangtrapo sa windshield, hasta gyapon diri sa Saudi. Ano lang, volunteer, 1 riyal. Ano? 1 riyal. Trapo-trapo lang, 1 riyal na. Hop, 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 hop. Lakad lang. Traffic. Oh.